Kapag naririnig natin ang salitang magic, walang ibang pumapasok sa isip natin kundi mga nakamamangha at nakakagulat na mga illusions. Ang ibang mga magician ay gumugugol ng mahabang oras para ma-perfect ang kanilang mga magic tricks bago nila ito ilabas sa madla, kaya naman bibihira lang natin silang makitang nagkakamali. Gayunpaman, kung interesado kang malaman ang sikreto sa ilang kakaiba at nakamamanghang magic tricks, ay tumutok ka lang sa video na ito sapagkat muli nating ibubulgar ang ilang sikreto sa likod ng mga ito. Number three. Simon Pierro's iPad Magic. Si Pierro ay kilala sa bansag na The iPad Magician. Gumagamit siya ng Apple's tablet at matitinik na mga sleight of hand techniques para magmukhang hinugot niya ang mga bagay-bagay sa kanyang iPad. Ang isa nga sa pinasikat na performance ni Pierro ay sa Turkey Got Talent, kung saan pinamangha niya ng husto ang mga manonood. Una ay ipinakita niya sa mga manonood na normal na iPad lamang ang kanyang dala. Maya-maya ay ipinakita niya ang mga litrato at pagkatapos ay mabilis niyang hinugot ang mga ito sa loob ng iPad. Dito na nagsimulang sunod-sunurin ni Pierro ang kanyang trick. Pagkatapos nito ay isa namang litrato ng tennis ball ang kanyang ipinakita sa mga judges. Isinum niya ito at muli ay makikitang bigla na naman niyang hinugot ang tennis ball mula sa loob ng iPad. Ngunit hindi pa dito nagtatapos, sapagkat muli niyang ibinalik sa loob ng iPad ang tennis ball at pagkatapos ay itinayo niya ang iPad at makikitang nahulog ito mula sa loob ng iPad. Dahil dito ay labis na pagtataka at pagkamangha ang naramdaman ng mga manonood. Ang sumunod na trick ay lalong nagdulot ng pagkalito sa mga judges dahil ipinakita niya na ka-FaceTime niya ang isang lalaki mula raw sa ibang bansa. Pagkatapos ay kinuha niya ang dala niyang gatas at ibinuhos ito sa iPad. Ngunit katakataka na makikitang ang lalaking ka-FaceTime niya ang nabuhusan ng gatas at wala ni isang patak ng gatas ang makikita sa iPad o sa sahig man lang. Ang huli niyang trick ay walang iba kundi ang sikat na sikat niyang beer tricks, pero sa pagkakataong ito ay gatas ang kanyang ginamit. Tinawag niya ang host ng show at ipinatapat sa gripo ang isang baso. Pagkatapos nito ay ipinihit niya ang gripo at makikitang may lumalabas na gatas mula dito. Ang tanong, paano niya kaya nagawa ang mga ito? Una sa lahat, kinukuha niya ang lahat ng mga bagay-bagay mula sa kanyang manggas. Ang mga magician ay napakatalino at napakahusay sa paghugot ng mga bagay-bagay mula sa kanilang mga manggas gamit lamang ang kanilang isang kamay. Kaya naman bihira kang makakita ng isang magician na walang manggas. Sunod, Gusto kong tignan niyong mabuti kung ano ang nangyayari sa screen ng iPad at kung paano niya pakilusin ang kanyang mga kamay. Mapapansin natin na gumagamit siya ng mga teknik na kilala sa tawag na palming at ditching. Ang palming ay isang paraan ng pagtatago ng mga bagay sa iyong kamay at ang ditching ay isa namang teknik kung paano mapawala ang isang bagay ng mabilis. At ang paraan kung paano niya napapawala ang mga litrato sa iPad ay walang iba kundi sa tulong ng isang iOS application na ipinasadya niya para lamang sa trick na kanyang gagawin. Kaya naman kung iisa-isahin natin ang senaryo ay ganito ang paliwanag. Una, una pa lang ay may nakatago na talagang tennis ball sa loob ng manggas ni Piero. Matapos na pawalain ang litrato ng tennis ball gamit ang iOS application ay sunod niyang hinila ang totoong tennis ball mula sa kanyang manggas gamit ang isang pulling device na kilala ng maraming mga magician sa tawag na gecko. Ang gecko rin ang gamit niya kapag gusto niyang ibalik ang bola sa kanyang manggas at ipakita sa mga judges na tila bumalik ang bola sa loob ng iPad. Ngayon, paano naman niya napalabas na naibuhos niya di umano sa kanyang ka-FaceTime ang daladala niyang gatas? Ang sekreto sa likod nito ay walang iba kundi sa baso mismo na ginamit ni Piero. Ang baso na ginamit ni Piero ay may gap sa gilid nito, kaya't kung itatabingi mo ng bahagya ang baso ay tiyak na masasalin ang laman nito sa gap. Kumbaga ay may isa pang manipis na baso sa gilid na siyang paglalaglagan ng gatas. Ibig sabihin ay hindi talaga itinapon ni Piero ang gatas, kundi ipinadaan niya lang ang gatas sa gap para masalin sa gilid. Nakakabilib, hindi nga ba? Pero paano niya naman kaya nagawa na magpalabas ng gatas mula sa iPad gamit ang isang gripo? Ito ay walang iba kundi sa tulong ng isang manipis na tubo na nakatago mula sa kanyang kanang braso. Kung mapapansin nyo ay nakaharap ang palad niya sa iPad habang nagsasalin ng gatas. Ito ay sapagkat ang gripo ay nakakonekta sa isang manipis na tubo at ang tubo naman ay nakakonekta mula sa kanyang kanang bulsa na marahil ay doon nakalagay ang maliit na lalagyan ng gatas. Makikita rin sa ibang video ang maliit na tubo na nakatago sa kanyang manggas. Number two, Mario Lopez's Cigarette Trick. Isa na siguro ang Mario Lopez na ito sa pinakamahusay kung ang pag-uusapan ay bilis ng kamay at misdirection. Ang isa sa pinakatumatak sa mga tao ay ang kanyang cigarette trick. Ito ang kaisa-isa niyang trick na nagpasakit sa ulo ng maraming tao. Sa una ay naglabas siya ng stick ng sigarilyo na tila nagmula sa kawalan.
Pagkatapos ay ipinasok niya ito sa kanyang ilong at maya-maya pa'y makikitang lumalabas ang dulong bahagi nito sa kanyang bibig. Para mas maging kapani-paniwala ay sinubukan niyang itulak ng labas-pasok ang sigarilyo sa kanyang ilong kasabay din ng paglabas-pasok ng dulo nito sa kanyang bibig na animoy magkakonekta talaga ang mga ito. Mas humanga pa ang mga manonood nang tuluyang ipasok ni Mario sa kanyang ilong ang sigarilyo kasabay ang paglabas ng buong stick ng sigarilyo sa kanyang bibig. Paano niya kaya nagawa ang trick na ito? Sa una ay makikita natin na ipinasok niya ang sigarilyo sa kanyang ilong. Pero paano nangyari na lumabas ang dulong parte nito sa kanyang bibig? Kung babalikan natin ang unang bahagi ng video, ay makikita natin na ipinasok niya ang kanyang kaliwang kamay sa kaliwang bulsa. Ito ang panahon kung kailan niya kinuha ang isang stick ng sigarilyo. Sa pagkakataong ito ay mayroon na siyang hawak na sigarilyo sa kanan at kaliwa. Dito na niya sinimulang ipasok ang sigarilyo sa kanyang ilong, pero sa pagkakataong ding ito ay sabay din niyang ipinasok sa kanyang bibig ang sigarilyo na nasa kanyang kaliwang kamay. Sa makatuwid ay mayroon na siyang sigarilyo sa kanyang ilong at bibig. Dito na niya sinimulang ipasok paloob ang sigarilyo sa kanyang ilong at kasabay naman ang paglabas ng dulo nito sa kanyang bibig. Gamit naman ang dila ay ginalaw-galaw niya ito ng labas-pasok para magkaroon ng ilusyon na iisang sigarilyo lang ito. Sa pagtatapos ng magic trick ay tuluyan niyang ipinasok ang sigarilyo sa kanyang ilong kasabay ang paglabas ng buong stick ng sigarilyo sa kanyang bibig. Pero ang totoo niyan ay mabilis niyang hinugot ang sigarilyo sa kanyang ilong at itinago niya lang ito sa kanyang kamay. Number one. The Bartender Milk Carton Trick. Si Matt Franco lang naman ang naging champion ng America's Got Talent Season nine at makalipas ang tatlong taon ay muli siyang nagbalik sa talent show upang muling pabilibin ang mga judges sa kakaiba niyang magic trick. Sa una ay ipinakita niya ang daladala niyang mga props. Ito ay walang iba kundi mga baso at isang karton ng gatas. Kinuha niya ang unang baso at sinalinan ito ng gatas. Sa una ay walang naging reaksyon ang mga manonood, pero nagsimulang magtaka ang lahat sa sumunod na pangyayari dahil nang kunin ni Matt ang sumunod na baso ay imbis na gatas ang lumabas sa karton ay nakakagulat na orange juice na ang naging laman nito. Hindi pa dito natapos ang lahat dahil kada baso na sasalinan nito ay may iba't ibang inumin ang lumalabas mula sa iisang karton lamang. Mula sa gatas ay naging orange ito hanggang sa maging beer, tubig, lemonade at iba pa. Pagkatapos ay ipinatikim pa niya ito sa mga judges upang masigurado na hindi food color ang mga iyon kundi totoong mga inumin talaga. Sa huli ay pinunit niya ang karton upang ipakita na walang kahit na anong mekanismo ang nakatago sa karton. Paano niya kaya ito nagawa? Ang sagot ay naririto. Ang sikreto sa magic na ito ay wala sa karton kundi nasa mga baso. Una, ang laman lang talaga ng karton ay walang iba kundi tubig lamang. Pangalawa, ang mga baso ay may nakalagay na powdered juices na kumukulay kapag nilalagyan ng tubig. Mayroon lang isang baso na wala talagang laman kung saan dito niya isasalin ang tubig na nakita natin kanina. Mapapansin din ang paraan ng pagkakahawak niya ng baso sapagkat makikita natin na tinatakpan niya ng husto ang baso gamit ang kanyang kamay upang wag mahalata ng audience ang mga colored powder na nakalagay sa mga ito. Mapapansin din natin na nakalubog ang ibabang parte ng baso upang hindi mapansin ang mga powder juices. Pero ang tanong, kung powdered juices lang ang mga ito, ay bakit hindi nagreklamo ang mga judges nang ipatikim ni Matt ang mga inumin sa kanila? Ang sagot ay naririto. Kung mapapansin nyo, habang nakafocus ang kamera kay Matt, habang kausap ang host, ay bigla na lang sumulpot sa likuran ni Matt ang kanyang assistant. Ibig sabihin, habang busy ang mga judges at mga audience kina Matt at Tyra, ay palihim na ipinalit ng assistant ni Matt ang mga powdered drinks sa mga totoong beverages. Isang patunay rito ang beer na hawak ni Simon. Makikita sa before and after na bigla na lang nagkaroon ng foam ang ibabaw ng beer samantalang wala naman ito kanina. Gayunpaman, sa huli ay nagawa ni Matt na mapabilib ang mga judges at pasalamat na rin siguro siya at matinik din ang kanyang assistant dahil kung pumalpak ito kahit konti lang ay tiyak na masisira ang imahe niya bilang isang professional magician.